Ah, mga kabayan, ang akin namang ibabahagi sa inyo yung aking pamamaraan ng mabilis na pagtatanim ng cutting ng mulberry. Nakikita niyo ito, aking pinutol sa puno. At ang gagamitin ko naman ay itong rooting hormone, mga kabayan. Sa mga gusto magkameron nito, i-click na lamang ang yellow basket at abot pa kayo sa promo. Ito ay buy one, take one. Napakamura mga kabayan, lahat ng uri ng ating mga itatanim ng mga halaman, cutting, marketing, o dito sa ating mga pandilig sa halaman, napaka-epektibo nito. So yan mga kabayan, ang gagawin ko ay akin ang puputulin itong cutting ng mulberry. Ito, puputulin natin mga kabayan. So yan, ating aalisin na ang dahon para hindi na ma-stress yung branch, yung sanga. Putol na natin. Ang gagawin natin ay ating tatasahan ng kaunti para magpantay yung kanyang puno. So yan mga kabayan, ang gagawin ko naman pamamaraan ay ito. Maglalagay ako ng five milliliters nitong rooting powder dito sa sa tubig. Yan mga kabayan, five milliliters. Ang pinaka-the best dito ay ating ibababad muna ng sampung minuto. Yan. Hihintayin natin maka sampung minuto, saka natin i-direkta ng tanim dito sa ating taniman na polybag. At ngayon naman mga kabayan ay maglalagay na ng lupa dito sa polybag, black seedling bag. At ang ginamit kong lupa mga kabayan ay loam soil at hinalo na lang ng mga cow manure at saka mga carbonized rice hull. Kabayan, pagkalipas ng sampung minuto ay atin ang tatanim para madaling tumubo at magkaroon ng madaming ugat. Mga kabayan, ito namang pinagbabadang ko ng sanga ng cutting ng mulberry ay aking ihahalo dito sa tubig. Yan. At siya kung gagamitin ng pagdilig para mas, mas mabilis lalo ang kanyang development ng kanyang ugat. Mix ko na yung rooting powder, ito atin ang didiligin. Ang gagawin ko dito mga kabayan ay hindi ko na gagamitan ng kuwan, ng plastic na ating ibabalot yung ating i I C U. Ganyan na lamang, at dahil ito naman ay tag-ulan, mas madali siyang tutubot, ginamitan na rin natin ng rooting hormone. So yan, aking ilalagay na sa kanlong at i-update ko lang kayo kapag ito ay nagkaroon ng maraming suli at ugat.